Mayong udto. So, may mabigat akong tips sa inyo. Itong tips na to ay diskarte sa pagtatrabaho. Hindi lang sa pagtatrabaho ang diskarte, diskarte din paano mag-analyze ng galawan ng company. Kung gusto mo ito, i-like mo at i-share. Ano ba ang experience na kailangan mo? Experience na gusto mong malaman, di ba? Minsan sa atin, nagtatrabaho lang tayo, hindi tayo kumukuha ng mga idea. Kasi pera lang yung ating habol. Ito, master, paano ba mapaiksi yung mga experience na gusto mo? Yung pagtatrabaho mo na, paano mo ba makuha agad yung mga diskarte doon sa pinagtatrabahuan mo? Ito, ginamit ka ng company, ginamit ka ng mga boss mo, eh siyempre din, gamitin mo din sila. Paano? Ganito, master. Kunin mo yung mga diskarte nila. Kunin mo yung mga abilidad, sa Bisaya pa abilidad. No? Paano? Ganito, ganyan. Paano magtrabaho? Paano mag-compute? Hindi literal na kukunin mo. Gamit yan. Kasi <laughs> muskila yon. Ang ibig kong sabihin, yung mga diskarte na yon, pag wala ka nang makuha sa kanila na diskarte, wag mo na hintayin na manatili ka pa dyan. Habang kumukuha ka ng mga diskarte doon sa company na yon, doon sa mga boss na pinagtatrabahuan mo, kasi experience yung habol natin, alam dito yung kukunin natin. Lumipat ka na. Lumipat ka na. Kasi naubos mo na, nakuha mo na lahat ng mga diskarte nila, nakuha mo na yung mga abilidad nila, paano magtatrabaho. For example, sa electrical, pag nakuha mo na yung paano magkabit ng cable tray, cable trunking, paano mag-bend ng EMT, electrical metal tube, yan, paano mag-screening, paano magkabit ng SMB, <clears throat> mga panel board, <coughs> excuse me, paano mag-megger, yan, sa electrical yan ha. Pag nakuha mo na yan, paano mag-piping, yan, paano magkabit ng mga boxes, mga junction box, yan, paano mag-wiring, gamit ang color coding, RYB lang yan eh. Anong RYB? R, red, Y, yellow, B, blue. Pa, pag nakuha mo na yan, magbasa ng mga plano, huwag mo na hintayin na diyan ka na mamatay. Ipon ka, lipat ka ng iba. Kasi mga master, ganito, pag nagustuhan ka ng company na yon, pag nagustuhan ka ng pinagtatrabahuan mo, Pipigilan ka, tatasan ka ng sahod. Siyempre, may alam ka na sa trabaho. Yung alam mo, i-demand mo na. Magkano yung kailangan mong sahod na iangat. Di ba? Pag hindi ka hinabol, lipat ka na. Kasi may nakuha ka ng diskarte galing sa kanila. Di ba? So, yan ang tips na mabigat ni Master. Pagdating sa ibang company, ito, pagdating sa ibang company, kunwari, nagsahod ka ng mahigit kumulang, sapat na sa'yo. Mga ilang taon, parang kulang na din yung sahod mo. Ito yung diskarte ko. Pagkasagsagan ng project, bagong project, mga master. Siyempre, bagbagan na yan, trabaho, paspasan ng trabaho. Naisip mo na nakulangan ka ng sahod mo. Yan ang panahon na mag-exit ka. Yan ang panahon na lumipat ka. Kasi yan ang panahon na maraming trabaho. Bakit? Bakit kailangan mong lumipat? Ito yung diskarte. Kailangan mong lumipat para habulin ka nung amo mo, nung company na yun. Siyempre, magaling ka na. Siyempre, marami ka ng experience. Kailangan mo ng malaki-laki. Sasabihin mo, "Habulin mo ako. Ito yung price ko. Ito yung kailangan ko. Ito yung kailangan kong pera." Eh, hahabulin ka na nila, master. Hindi ka hahabulin ng itak. Hahabulin ka ng salary. Tataasan yung sahod mo. Yan ang tips ko. Bakit nandito ako sa company? Oh. Yan ang tips ko. Bakit marami akong experience. Napuntahan ko yung naging mekaniko ako, conversion, galing Japan ng mga sakyanan, kino-convert yan. Siyempre, galing sa Japan, mga right. Pagdating sa Pilipinas, ilipat yung mga steering wheel sa left. So, dumaan tayo dyan. At naging electrical ako. More than 2 years. Naging mason. Bakit ganun ang alam ko? Bakit nasabi ko yan? Dahil ginawa ko na yan sa aking sarili. Pasensya na po kasi mahirap magtagalog. Patrabaho alang ko, ayaw ko patalaguga. <laughs> Nagkabulol-bulol ako. Ayaw na ko patagaloga. Patrabaho alang ko. Kasi mahirap ang magtatagalog. Mas maganda. Mas sayon pa yun magtrabaho. So, pagtiisan nyo na. Ang ibig ko sabihin, kuha ka ng mga experience sa kanila. Hindi lang pangalan, hindi lang words na experience. Kunin mo yung mga diskarte nila, paano. Pag wala ka na makuha sa kanila, lipat ka sa iba. Pag nasatisfy ka na, punta ka sa malaking company, apply ka.
Sabihin mo, ito yung kailangan kong sahod dahil marami akong experience, marami akong alam. Kasi pag may alam ka, tatanungin ka, alam mo ba to? Oh. Alam mo ba to? Siyempre, masagot mo kasi may experience ka, di ba? Oh. Kaya mong isagot yung mga katanungan na yan. So, paano ba? Pag kailangan mo ng pataas ng salary, doon ka maglipat, doon ka mag-exit pagkasagsagan ng bagong project. Huwag kang lumipat na patapos na yung project kasi <laughs> tutuluyan ka na nila. Pag bagong project, pagkalahating project, nangangalahati na yung project na yun, uwi-exitan mo. Yan. Sigurado habulin ka ng company. Hindi itaka, hindi palakol yung paghabol sa'yo. Hahabulin ka ng sahod. Magkano kailangan mong sahod na increase. So, yun ang tips natin for today's video.